Isang mapagpalang hapon sa atin lahat, mga ka-idol. So napadaan ako dito sa may MOA at may napansin ako sa aking paglalakbay, si tatay, ayun, natutulog sa initan, kawawa naman. So kaya ako napatigil kasi nag-alala ako sa kanya, napakainit. Lalapitan natin. Tay, okay ka lang? Ha? Kailangan mo ng tubig? Ha? May tubig ako. Sige, sige. Napakainit dyan, Tay. Lipat po kayo. Oh. Napakainit po. Ito malamig po, oh. Hindi, mainit na yan eh. Ito po, ito, oh. Malamig. Oo. Mainit po dyan. Lipat po kayo. Doon kayo sa may lilim, sa may puno. Lipat kayo. Ano to, Tay? Ano yan?
Gamot.
Gamot? Kaya nyo pa? Lipat kayo sa may puno. Tulungan muna natin, mga ka-idol. Diyan, dito tayo. Dito kayo pahinga. Malilim dito, oh. Diyan kayo, diyan. Mainit po. Oh, pahinga lang kayo dyan. Huwag doon sa mainit. Open lang kayo dyan. Dito, oh. Yun lang, mga ka-idol. Thanks for watching. Tulungan ko muna si tatay. So, nilipat ko po siya dahil napakainit dito po sa may puno. Medyo malilim. So nag-alala naman ako sa kanya. Medyo para nakainom si tatay. Okay lang kayo, Tay? Pahinga lang kayo dyan? Hindi kayo na ano? Gusto mo tatawag ako ng barangay? Hindi na? Diyan lang kayo? Kumain na ba kayo? O sige ha.
Pahinga na lang muna kayo dyan ha. So si tatay mga ka-idol, medyo pansin ko nakainom kasi, kaya nilipat ko sa may puno at wala akong magagawa sa kanya, pero tatawag tayo ng backup para matulungan si tatay. Okay, dyan lang muna kayo mga ka-idol. Thanks for watching at maraming salamat. Bye. Tay, alis na ako ha. Tatawag ako ng ano para tulungan kayo dyan. Ah, sige ha. Thank you, thank you. Pero kahit na nilipat ko si tatay mga ka-idol, mga kagala, eh, konsensya ko pa rin dahil hindi pa rin ako kontento sa sitwasyon ni tatay. Pero tatawag tayo ng backup para matulungan siya at mailipat sa magandang pwesto at doon siya makapagpahinga. Okay? So, hanap tayo ng mga nagrurubi ng mga guard dito sa may MOA. Kasi nagmalasakit ako kay tatay. Nilapitan ko siya mga ka-idol at si tatay medyo nakainom konti. Opo. Pero kahit ganun pa naman ay hanap tayo ng ano para mailipat sa magandang pwesto si tatay. Sa may nagrurubi na guard dito. Ayun, may nakita ako mga ka-idol. Baka pwede natin matulungan o ma-inform para si tatay ay maalarma at mailipat sa kanyang sitwasyon. So pupuntahan natin. Ayun, may nakausap na ako isang mabait na gwardiya dito at in-inform na po niya. Hingi ng backup para tulungan si tatay mga ka-idol. So yun lang po at maraming salamat. Thanks for watching at God bless po. Bye. Mga ka-idol, maraming salamat. Thank you and God bless. Walang masama tumulong sa ating kapwa at kahit ano at sino pa man ito. Okay? Thank you at malasakit ang kailangan natin. Thank you at God bless.